Hello mga kasari, ayan, kamusta kayo? Ano na, August 9. Ang bilis. <laughs> August 9 na agad. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Update lang tayo para meron tayong upload. Kape, black coffee. Ayan, nagba-black coffee ako ngayon. Naubos na yung ano ko, naubos na yung Nescafe Gold ko, kaya yung tinimpla ko ngayon is ano, anong tawag dito? Yung stick, Nescafe stick. Ayan, nagluluha yung mata ko. Saan ba yung salamin ko? Ayan, kasi yung salamin ko ngayon na ginagamit is ito. Balik ulit ako sa dating salamin ko kasi yung isa nahihilo ako eh, yung so, parang nagagalaw kasi yung ganito. Ito, wala na sa forma. Kaya ito ulit kasi nga lagi kong ginaganon. Eh syempre minsan nababangga ako, nababangga yung ulo ko. Kaya nawawala sa forma yung ano. Hindi ko mapaayos dito pa naman yun. Hindi ko nga alam kung pwede kong ipaayos yan dyan sa ano eh. Dyan sa ano, dyan sa bayan, dyan sa palengke kasi nga ano, sa ano ko yun pinagawa eh. Sa ano ko pinagawa yun sa Quiapo. Ayan ang kamay. <laughs> Inaano ng pusa yung ano ko, oh. Inaano niya yung cellphone. Talaga tong pusa na ito eh. Ayan, update lang tayo mga kasari para ano, sobrang init. Sobrang init. Ayan, anong oras na ba? Anong oras na? Oh, 8:58, 9 na. Naka ano na ako, naka ilang yelo na ako, naka kwinenta ko, naka 105 na ako sa yelo. Mabilang yelo ko ngayon. Ayan. Kasi unang bumili 10, 20, tsaka tig tatlo. Bali 6, tig tatlo, dalawang tao, tig tatlo sila. Kamusta kayo mga kasari? Sobrang init. Sobrang init ngayon.
Init. Ang gagawin ko ngayon, ano, mag-aayos-ayos lang ako kasi ang dami-dami na naman nakatambak dito sa ano ko. Ang hirap talaga pagka maliit ang pwesto. Kasi nga, ano, hindi mo alam kung anong gagawin mo sa ano eh. Ay, yung itlog hindi ko pa naayos. Bumili ako kahapon ng itlog na isang tray. Hindi ko pa naayos. Super tumal. Super tumal ngayon. Kaya kanina nag-open ako. Ano na eh, 7:30 na yun. <laughs> 7:30 na yun kanina nag-open ako. Tanghali na. Nakauwi na yung mga naghatid sa school. Ayan, nakapasok na rin yung anak ko. Pasok ng anak ko ano eh, 6 o'clock, 6 a.m. Ako nakahiga pa rin. Ang sama kasi ng pakiramdam ko, kaya ganun. Sa Monday tayo umpisa ng maaga magbukas. Kaya lang minsan, pag sa tumal kasi, pagka ano kasi ano eh, parang sayang lang yung nag-aaksela ko ng ilaw. Siyempre, mga halimbawa, 5 a.m. Mag-open ako ilang ilaw yan, ilang ilaw i-open ko. Tapos, ayun, parang ano lang, parang hindi mo naman talaga maano kung may papasok. Ayun, diba? Hindi talaga tulad yung pag nasa bungad ka is talaga may papasok, talaga may bibili, talaga may bibili, mapapadaan lang. Ay, yung iba, yung nakakaalam lang dito, yun lang talaga, sila lang talagang bibili. Ayan, kaya minsan, aabutan ka ng, halimbawa, naranasan ko na kasi yan eh. Mag-open ako ng ano, ng alas 5, halimbawa alas 5. Hanggang abutan pa ng liwanag yan, wala pang bumibili. Di na, parang gumastos lang ako ng ilaw. Parang gumastos lang talaga ako ng ilaw. Kaya, yun ang mahirap pagka nasa maling ano ka, nasa maling location. Kaya lang, wala tayong magagawa. Kapag ganun. Ang ano ko talaga dito, ang malaking hatak sa akin yung ilaw eh. Yung ilang ilaw ang ginagastos ko dito. Hanggang gate kasi yung ilaw ko eh. Kasi syempre, pagka wala namang ilaw yan dyan, madilim, di ba? Wala namang papasok pagka ano, kasi syempre, ang layo. Pang ilang kwarto ako. Kung tutuusin, pangatlong kwarto ito eh. Kaya lang yung dito kasi pinag-isa yan eh. Pero kung tutuusin, isang kwarto to dito. Yung sa harapan, pangatlo ito dito sa akin. Ang layo, no? Ang layo ko sa kalsada. Kaya kahit na ano, kahit na may gumagawa diyan sa labas, hindi nila alam dito na may tindahan. Kasi wala rin akong tarpaulin, hindi ko rin naasikaso yung tarpaulin ko eh. Iniisip ko nga na magpapagawa na ako ng tarpaulin ko eh. Hindi ko pa naaasikaso. Ayan, tulad nung nung nakaraang araw, may nagtatrabaho diyan sa kalsada, sa may mga poste, sa poste. O, di ba?
O, kung tutuusin yun, magmemerienda sila sa mag-ano sila, pero syempre hindi sila dito papasok. Minsan kasi mga ibang tao alanganin. Alanganin sila papasok sa mga ganyan. Ayan. Naglilinis kasi yung ano dito. Naglilinis dito yung Meralco. Tinatanggal nila yung mga nakalagay sa poste nila. Kaya yung mga ibang internet is natanggal. Buti yung sa amin hindi. Kasi sister company ng Meralco na yung net namin. Grabe. Sobrang init. Talaga init. Oh, pawis na naman ako. Ayun, gagawin ko ngayon. Yan ang gagawin ko. Minsan hindi ako tumatambay dito eh. Kaya pag may bumibili, tatawag, tumatawag lang. Kasi nga sobrang init. Kaya lang kahit saan ka naman pumunta, mainit naman talaga. Kahit saan ka pumunta ngayong, ano. Grabe, update, update na tayo mga kasari. Ayan, kaya maswerte yung ang tindahan na nasa bungad sila, nasa magandang lokasyon. Kaya samantalahin nyo. Ayan. Samantalahin nyo. Lagi kayo mag-open ng maaga, ganyan. Para yung mga tumer nyo, hindi lilipat, hindi ano, kasi alam nila maaga kayong nagbubukas. Ako kasi hindi eh. Talagang kasi minsan naisip ko talaga yung nag-axle ako ng ilaw. Siyempre, i-open ko yung ilan yan? 1, 2, 3. Tatlong ilaw dyan eh. Tatlong ilaw. Hanggang gate, tatlong ilaw. Kaya, dito naman, open naman talagang ilaw dito kahit na gabi. Hindi ko pinapatay yung ilaw dito. Kaya, ayan. Dagdag pa sa laki ng kuryente. Init. Mainit. Laki ng tasa ko. Malamig na yung kape ko. Ayan, update lang tayo mga kasari. Kaya sana soon. Pangarap ko talaga yung ganun. Kahit na minsan parang hindi ako sure na kung hanggang kailan itong pagtitinda ko ng ganito. Minsan ganun eh, hindi ko sure kung hanggang kailan kasi meron mga plano na ano. Pero pangarap ko pa rin yung magkaroon talaga ng tindahan sa tabi ng kalsada, nasa magandang lokasyon. Gusto kong mapagod ulit, gusto kong yung ano, syempre pag may tindahan ka, parang maramdaman mo, pagod ka eh, ang daming bumibili, yung ganon. Ay. Di minsan dito nga, eh, nakakatulog pa nga ako pagka ano, sa tanghali. Wala namang bumibili, o diba? Mas maganda yung sa tabi ka lang ng kalsada na yung matao.
Hindi naman na, <clears throat> yung ano talaga, yung maganda nga yung paradahan ng ano, tricycle, yung mga ganon. Mga ganong lokasyon. Hindi natin kaya eh. Hindi natin kaya sa ngayon yung ganong ano eh. Ganong mangungupahan ka ng tindahan lang, mangungupahan ka. Mahirap. Mahirap para sa akin. Tsaka basta mahirap yung gano'n. Parang magpapanibagong ano ka. Ang dami mong babayaran. Maghintay tayo ng tamang panahon. Oo. Yung tamang panahon na para sa atin. Hintayin natin yan. Siguro mga 3 taon pa. <laughs> 3 taon pa. Grabe, tagal pa. Mga 3 taon pa yon. Pero parang iba yun. Parang iba yun. <laughs> Parang iba. Kaya lang, yung sa store talaga is, ano talaga. Ito kasi, sikip. Masikip dito. Maganda. Akala mo lang talaga, minsan. Ayan, naputol na naman yung ano ko. <laughs> Ano, tawag dito, napuno na naman. Lagi na lang napupuno yung gallery ko na yan. Ayan, nagbura muna ako. Ayan, ganun lang. Update, update lang tayo. Maghintay na lang tayo ng tamang panahon para sa atin. Ayan. Kailangan natin makapag-ipon. Makapag-ipon pa, no? Wala namang masamang mangarap, ganyan. Ayan. Dito ano lang naman to eh. Parang ano lang natin. Meron naman tayong tumer, meron namang bumibili. Nakasanayan na lang natin na matumal na ganun lang, hanggang ganun lang yung benta natin. Ganun lang kaliit ang benta. Parang hindi ka makaano sa sobrang lumobo pa yung kuryente. Ayan, kasi ano yan eh, sa mga freezer naman kasi ang ano, kaya lumobo yung kuryente namin. Sa mga frozen, ayan. Sa awa ng Diyos, yung mga frozen natin is okay naman. Okay naman sila. Lalo na ngayon pasukan. Okay naman. Doon na lang tayo babawi. Ayan. Kaya, pero ang hirap sa ngayon ng sitwasyon kasi, sitwasyon ng asawa kasi ano, tawag dito. Maulan, umuulan ngayon, tag-ulan, kaya syempre bike yung ano niya, yung service niya is bike. Kaya nahihirapan siya, naabutan ng ulan, ayan.
Nauulanan. <laughs> Ayan mga kasari, update-update lang tayo ngayon. Ngayong Friday. Ayan, Friday, August 9 na. Kaya laban lang, ayan, kaya yan. Kaya yan mga kasari, laban lang tayo. Ayan, sabi nga, habang may buhay, may pag-asa tayo. Ayan. Parang uulan na naman. Ayan, habang may buhay, may pag-asa. Laban lang. Kung ano may nararamdaman natin ngayon, lilipas din yan. <laughs> Lilipas din yan. Ayan, diba? Matumal man ngayon, matumol man sa susunod na araw, lilipas lang din yan, diba? Basta ang importante is tuloy-tuloy lang tayo. Ayan. Yan lang yung update ko sa inyo mga kasari ngayon. Update-update lang tayo. Ayan. <laughs>